na yung sa pilipinas at tuyo na kiti kang runa na damdamag. Dito PTV Cordillera, ar ti Department of Agriculture ti amin a pamuspusan tap maliklikan ti nababaunay apresyo a presyo na highland vegetable gapo iti oversupply. Ag talagmat na kiti mananon nga dati aramid ahensya tap ti demand ken supply. Detalye ti damag isambay ni Christine Bornolia sa pasigurado ti Department of Agriculture nga agtultuloy ti panangipaayda iti tulong ken suporta kadagiti nalon iti bengget nang runa iti umno ken organisado a ken panakailako dagiti nateng. Uh, yan po yung ginagawa natin ngayon, yung kaya nga po pinapatibay natin yung partnership natin, especially with our Benguet, especially from here, sa car. Kasi uh, yun nga, malaking porsyento po ng ating mga gulay na binibenta natin sa kadiwa ay nanggagaling po dito. Paartangan ti ahensya ti partnership da kadagiti LGU. Kadaw yan mataparikot dagiti mannalon tinababa a presyo tinatang. So ngano, nga no, kaso nga pa nagtuturo, sabay-sabay, sabay mo ti apit. Dajay, umaruti naganan na umay dito eh. no muti buyer, maraming gulay kaya mm -hmm. antayin natin bumaba kung kunada pa Kinunada nga awan pa ti umno a solusyon dagiti masaknan iti kanito nga umado ti supply kadagiti trading areas No adu kumati buyers mabalbalin nga ngumina wow. ngam ti buyers gamin Isu damot nga isu, iso nga nga manayon ng anti-buyers, kasutin nga nababa. Nung manayon ang kumati buyers nga ko, at least, uh, aruti mangkat nga natin. Iti datos ti Department of Agriculture, dumanon iti 163,000 kilos tinat natin, manipod iti Cordillera, tinailako sipud inero ita atawen. Iti agdama, talo pesos aginggal lima pesos tingin matuan iti presyo dagiti natin, nang runa iti cauliflower carrots ken patatas. Christine Bornol ya sa baway para iti pambansang TV iti baro a Pilipinas. Iti na dumapay adamag na papintas pa iti Wright Park iti Baguio City ang may saka na iti paborito a paspasyaran na turista kan umili. Dahil ito baban iti Peace Pool ken Solar Light Projects ngayon pa iti Rotary Club of Creative City Baguio. Dahil ito report. Manam na lumawag pa iti aglawlaw ti Upper Right Park iti syudad tunggal rabii. Babanda ito iti panakay panakimuntar dagiti solar lights. Doa a pole with solar lights, kan sangapulo a solar street lights, ti naimuntar iti first phase. Bayat a sa nga pulo a solar lights, ti muntar iti agdanan ti parke iti phase 2. Ti peace pole, kat simbolo ti panakaykaysa para iti sa akapya. Napaka-importante nitong mga ilaw na uh, dinonate actually ng uh, Rotary Club of uh, Creative Baguio because uh, it, yung, yun yung kulang dito sa ating kwan ngayon, eh, sa ating uh, dinevelop na uh, upper right park no, na fountain. So, Naiswati proyekto ita alawas. Kabinadang ti Rotary Club of Creative City, Baguio, ti Rotary Club of Cono Sunrise, USA. Iti panakipasdag ti Peaceful Project. We come up with a project to put up here in order to advocate also peace and uh, to beautify the surroundings of uh, the right park. Okay. The topist poles placed by the Rotary Club of Great MC de Baguio are an addition to the many. that have already been installed by other Rotarians all over the world from Africa to Europe to South America, Australia and everywhere in between. Tinasa o proyekto kat may natop iti tema ti Rotary Year 2024-2025 at the magic of Rotary. Nakapagbibigay po liwanag. Ito po park to na laging pinapasyalan ng tao. So maganda pong project ito. Uh, maliwanag po ito sa gabi. Inibkas mo ti lokal ang gobyerno ti panagyaman da iti proyekto. Maganda po yung uh, samahan ito, pagtutulungan ng private sector like the uh, Rotary Club ng uh, Creative City at ng LGU tungkol sa pagpapailaw sa mga parks no? para maging kaaya-aya ang ating mga parks. Dagita, dagiti kang runa na damdamag. Dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, kan ag-subscribe. Iti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya. Siya ni Ala Sunduan, na daw.